Nakatakdang pangunahan ngayong hapon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang oath-taking ng mga bagong halal at appointed officials ng League of Vice Governors of the Philippines o L V G P. Inaasahan na magpapaabot ng kanyang pagbati ang Pangulo sa mga bagong halal at appointed L V G P. Aabot sa seventy vice governors ang inaasahang dadalo sa oath-taking mula sa iba't ibang bahagi ng bansa. Kinikilala ni Pangulong Marcos Junior ang progresibong hakbang ng mga vice governors sa pagpapatatag ng kanilang kakayanan at kagalingan sa local governance at legislation. Bagamat nagmumula sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas ang mga vice governors, naniniwala si Pangulong Marcos Junior na pinagbubuklod sila ng kanilang commitment na makapaglingkod sa taumbayan at sa bayan. Ang L V G P ay isang non-stock, non-profit at non-government organization na nagsisilbing plataporma para sa tuloy-tuloy na legislative development at policy reform sa mga probinsya. Nagsisilbi rin itong plataporma upang mapalakas ang local autonomy ng bansa.